Guys, ganda ng weather. Nice. Dito na ako guys sa trabaho. Maaga pa naman, so magkape muna tayo. Dito ako nagkakape eh. Kaya maaga ako pupunta ng trabaho para makapagkape pa ako. Kain tayo ng dumplings. Dito na ako sa work nagbe-breakfast para hindi ako nagmamadali. Kasi ayokong malate. Tsaka yung ayokong magmadaling mag-drive kapag ka late na ako or eksakto sa oras umalis sa bahay. So every, every day may allowance talaga ako na mga thirty minutes. Pupunta na ako ng work para hindi ako matraffic. Malapit lang naman yung work ko sa bahay. Mga five minutes or seven minutes drive. Pero ayoko kasing nagra-rush parate. Gusto ko pagdating dito sa trabaho, makapag-relax-relax ka pa bago ka mag-start ng work. Hindi yung pag-start mo palang rag ka na kasi naghahabol ka na ng oras. Minsan nagbabasa pa ako ng Bible before mag-start or makinig ng mga messages sa YouTube. Parang devotional. Kanina guys, bago ako umalis kanina, binuksan ko yung ano, yung, yung kwarto ni Ate Lay at ni, at yung kwarto namin doon si Sai natutulog. Kasi pag nagising si Sai na nakasarado yung kwarto namin, natatakot siya kasi mag-isa lang siya sa room. Eh, magkaano lang, magkaharap lang yung kwarto namin tsaka ni Ate Lay. So, binubuksan ko lang yan. Pag nakita niya open yung kwarto niya, yung kwarto namin tsaka kwarto ni Ate Lay, hindi siya natatakot pag nagising siya. So, every morning, bago ako umalis, binubuksan ko para ano, Para hindi matakot si Zion. Tapos pag nagising siya, bubuksan niya lang yung T V. Manonood lang siya ng T V guys. Tapos namomonitor ko naman siya sa camera. Nakikita ko siya sa camera. So, okay lang din kapag ka... At saka nakakausap ko siya sa camera. So, kung may kailangan siya, tatawagan ko lang si Dabong, si Bongbong, or si Ate Lay. Kung magising na siya or para mag-almusal. Pero usually, maaga naman nagigising si Dabong. So, pinapakain siya ni Dabong. So, ganyan yung setup namin dito kasi sa Arville, maaga din yung pasok, maaga din ako. And then, sa Ate Lay, adult na rin. Tapos, dyan din si Dabong. Ayaw ni Ate Lay na lumipat naman sa kwarto namin kapag umaalis ako kasi naiistorbo siya. So, pag may pasok ka na, pag may school na si Ate Lay, mag-a-adjust na ako siguro ng time. Late na ako papasok ng work. And then si Arville maaga papasok ng work para maaga siya makauwi at ma- masundo niya si Sayon sa school. Ako yung maghahatid kay Sayon ng eight. And then papasok ako mga eight fifteen. Magpapa-adjust ako sa aking supervisor. And then sa Arville naman ay mag-start ng mas maaga, mga two. So makauwi siya ng two. And then by two forty, ma-pick up niya si Sayon. So ganito dito guys. Mahirap dito ang buhay. Mag-a-adjust ka para sa bata. Lalo pag may bata, may anak ka maliit. Kailangan mag- mag-adjust sa oras. Kailangan safety ng bata ang importante dito. So, hindi ka makapag, makapag pili ng oras sa trabaho mo kapag ka ano. Good thing na lang, medyo matagal na ako dito sa trabaho ko. So, pwede ako makahingi ng, ng oras sa bisor ko. Magti three years na kasi ako dito. So, ay si Zion mag-grade one na next year. So, mga eight na yung pasok niya. Unlike last year, eleven na yung pasok niya. Nahatid pa siya na Ate Lay bago pumasok si Ate Lay sa school. Eh, mas maaga na yung pasok na Ate Lay ngayon. At si Dabong ay papasok na rin ng school. So, ako yung mag-a-adjust sa oras para mahatid ko siya ng eight. Kasi eight yung pasok niya. Tapos si Arville, um, siya yung magsusundo. Yun na lang yung ano namin set up dito ngayon. Hindi rin pwedeng mag-stop ng trabaho guys kasi kailangan magtulungan dito. Maraming bayarin. Sobrang taas ng bayarin dito guys. Yung mga mortgage bills, yung mga kuryente natin, mga bilihin, sobrang taas na dito sa Canada. Before yung Canada, the best na uh, pupuntahan dito, uh, natitirahan ng tao. The best daw na bansa. Ngayon guys, Parang hindi ko masabi na the best na, though nakakasurvive kami. Pero mahirap ang buhay ngayon dito kung mag-start ka pa lang kasi sobrang taas ng mortgage. Pag bumili kang bahay, sobrang taas ng upa kapag nagre-rent ka. Sobrang taas ng kuryente, tubig, bills, mga cellphone na yan, and yung mga grocery, sobrang taas. Tapos yung sweldo, hindi na taas, ganun pa din. Pero yung gasto, sobrang taas. Mga pag may mortgage ka, yung property tax mataas. Yung mga insurance, pag may mortgage ka na bahay, mataas. Yung insurance sobrang taas. Insurance sa sasakyan guys, ang dami, ang dami nang binabayaran. Life insurance, kailangan may life insurance ka rin dito. Kasi kung ano mangyari sa'yo, hindi naman hinihiling. Walang maipapalibing ang pamilya mo sa'yo. Hindi ka guys sa atin, pwede mong utangin yung pagpapalibing sa'yo. Dito guys, hindi. So, kailangan namin magtrabaho dito. Kumayod talaga. Hindi pwedeng mag-stop ng trabaho dito guys. Especially, nakapundar na kami. So, yun lang. So far, nakakasurvive naman kami. So, yun lang talaga. Adjust lang talaga kami at magtulungan dito para lang uh, itawid namin lahat ng mga expenses namin. At saka budget, tipid, kung ano lang yung kailangan. Ano lang yung mga needs talaga, yung importante. Yun lang talaga dapat. Wala munang luho. Mag-ukay-ukay ka muna, wala ka munang mga... Ang tagal ko na hindi nakapunta ng mall, guys. Tagal na. Kung nakakabili akong damit sa thrift store or sa online, kasi sa Shein, mura lang naman yung mga damit doon. Pero usually sa thrift store talaga ako bumibili. Okay guys, time na para mag-punch in ako. Nag-alarm na yung cellphone ko. six thirty, uh, six thirty-eight na. six forty yung start ng work ko. Okay guys, bye! See you!
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to.
Tingnan nyo guys, ang tataba na ng kalabasa namin. Hindi na mamumunga. Kasi ano na to, kasi July na. Tapos ganyan pa lang siya kalaki. So I don't know kung aabot siya at mamunga sa before winter. Ang dami nila oh. Daming kalabasa. And yung Baguio beans namin, ang lalago na rin, matataba na. Ang taba na at namumulaklak na rin siya oh. May bulaklak na yung Baguio beans, so mamumunga na yan. And there's more here. Yung snappies, namumunga na din oh. <laughs> Dalawang piraso lang. Yung kamatis namin, namumu-, namumulaklak na din siya oh. May bulaklak na yung kamatis. Yung pechay, maliit pa lang namulaklak na, so hindi na yan mapakinabangan. Sana mamunga sila before winter.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to.
Tapos na akong magdilig guys. I'm done. Nakapagdilig na ako. Nagluluto si Ate Lay ng noodles and egg. So habang nagluluto siya, magdidilig din ako dito ng halaman sa loob. Every week ko yan dinidiligan. Hmm?
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to. I'll make it all up to you. If you want, if you want me to. I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to. I'll make it all up to you. If you want, if you want me to.
Zion is busy drawing pa rin.
With my Posca pens.
Just with the Posca pen.
Sh- show them closer. It
Ayan guys, yung binili namin na Posca pen. Ang mahal niyan. Ang tagal niya nang pinapabili niyan. Not too much lang, ha? You're wasting it.
I'm losing it, then I'm getting more paint in, in it.
That's expensive lang ga. See, you're just wasting it.
I'm not.
Maubos agad yung black mo. Kasi, oh, it's a lot.
Could you give me a Sharpie? Then I won't waste that.
Yeah. Okay.
Doesn't work, look.
Is it? No more na. Wala nang Sharpie.
There is!
Saan?
In my blue case, that's Ati's like there.
Get it then.
Get it.
Ah. You open it.
Not that one, like there. The small, the small one, the dark blue.
Oh, the blue one? Oh, I thought this one. Tingnan nyo guys, oh. Regalo sa kanya ni ate niya yan. Kasi ang hilig niyang mag-drawing. So, ang dami niya mga pen, oh. Mm. Yan ang libangan ni Zion, guys, ang mag-drawing at mag-Lego. Very good yan siya. Kinakopy niya dun sa cellphone niya yung ano. Alalobat ako. Kinakopy niya sa cellphone yung dinodrawing niya. And dito na si Dabong. Galing, kagagaling niya lang ng trabaho at nagpa-practice sila maglagay ng lashes.
Darling, what are you doing?
Sila ni Ate Lay. Sobrang hirap, nag-try ako, sumakit yung ulo ko.
This is miserable.
Grabe. Nakakabagot.
Me try. Me try.
Ganyan pala maglagay ng lashes.
Me try.
Zion! It's so, so boring. So annoying.
E R.
God. Yan si Dabong.
Oh, when you say I'm watching you, one day go marching. Oh, how
Sa ulo din ng teacher na yan. Kala niya ano to, paper.
in that number, I want to say.
Do, is it the same texture as your eyelid?
Daddy is tulog. Tulog siya guys kasi three P three A M siya nag-start mag-work. At kararating niya lang ng mga four. And time check is quarter to six. At nagpapahinga siya. Ako naman magluluto ng dinner.
And our dinner tonight is tortang dilis. Ayan na guys, natanggalan ko na yan ng tinik. Tortang bulinaw yan guys. Ito torta ko. We have egg. And lagyan ko ng breadcrumbs with flour and onions.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll give it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll give it all up to you. If you want, if you want me to.
Not again.
Grabe. Four hours in this together.
No, I want it. It's my way.
Okay, go.
I'm gonna be awesome.
You're gonna be independent.
Me? No, I know how. I know how I
More.
I'll show you. I'll show you. Then put cheese. Put cheese.
Na, na sticky. Ah, okay, microwave. In microwave it daw, sabi ni Daddy.
Okay.
Put it like this.
Supposed to do it.
Do it.
Wait,
Okay guys, dinner is ready na yung ulam namin. Luto na, pero yung kanin namin hindi pa. Nakalimutan ko na naman magsaing. Look at that! Hindi pa luto ang kanin, kasasaing ko lang. So, mag-antay pa kami niyan bago kumain. And meron pa kaming natirang paksiw kahapon. Yummers yan. Si Daddy ang nagluto. Masarap sa sinangag. Aalis muna kami guys. Pupunta kaming Costco. Bibili ng... Bibili kaming conditioner. Wala na kaming conditioner. Hindi pa kami kumakain. Pero si ate, kanina pa kumakain.
No.
<laughs> Paunti-unti. Ay, ako lang si Sam tsaka si Daddy yung aalis.
Unti lang liluto mo, mami.
Wala na, isang pack lang yun eh.
Mm.
Masarap daw yung ano, tortang dilis.
You talk Tagalog?
Yeah, kinakain na nila oh.
I talk, I got, I talk French.
Oh, let's go na. Ako lang tsaka si Daddy tsaka si Zion. Ha? Ah, ah, dadaan pa tayong dollar store, Dad.
Oh my.
Sama ka, gang?
Basta, nasaan kayo na?
Costco. Biling conditioner. Hi. Naga lang. <laughs> Sama ka pa?
Sige na.
Dito lang.
Bunot ko
Ta?
Sama ka? Tara.
Dasig naman niya ito na.
O, tara. Sama daw si Dabong, dasig mo lang kuno mo.
Sayun.
<laughs>
I can't. My, my stomach is hurting.
Put it back.
So, si Ate Lay ay maiiwan. Si Dabong sasama.
Hindi ko kaya.
Tara.
Ay, masakit.
May cramps kasi si Ate Lay. Si Ate Lay may menstruation. May period.
Pero may...
It's the first day. <laughs>
The permit mo lang, nice.
Ha?
Huh?
The permit lang mo.
Permit tara.
Siyempre, every month. Madali lang yan. Mga two hours.
Oh, let's go.
Or less.
Bye!
Tagal na.
<laughs> Bahay na kami guys, galing Costco.
Binigla.
Wala na na ikuan.
What did you say?
Pati.
We bought milk.
What did you say?
Ewan ko. Bakit?
Isang box na ano, isang pack na Dove.
I don't cook those.
And then Zion's garlic bread. Favorite ni Zion yan na garlic bread.
Say, remove your pen there, oh.
And then one bag of apple.
No.
Yan. And then conditioner.
Sa diin-diin naman ang mga pabakal naman ah.
Bumili kami conditioner. And itong wonton. Masarap to guys. Gawing soup. And burger bun. Bumili kami ng burger bun. Pangbaon ni Dad.
And one bag of oranges. And meron pa. Bumili kami ng almond biscuit. Masarap to guys.
Almond! My favorite!
Malinamnam. Yeah. And, and isang box na KitKat. Masarap yan. Ice drop. Favorite namin. Pang ilan na to? Pang-apat? Pang-apat na box na namin to. Yummers. Asan yung fruit? Yung fruits. Ay, ito. Masarap to, Lay.
I like almond!
Yeah, masarap tong almond na gusto ni Zion.
I wanna eat it with I wanna eat it with milk.
With dried fruit. Okay. With dried fruit and cereals and almonds. May mga dried fruit.
Let's eat with milk.
Masarap yan. Yeah, try mo.
Let's let's
But tomorrow, your breakfast.
I wanna try.
And bumili kami ng apat na cup noodles. Isang chicken, the beef. Ito, apat niyan. Pangbaon. And kay Dabong na, ito, oatmeal.
Kasi living.
Kay Zion na jello.
Hmm? Yay!
And kay Ate Lay, sanitary napkin. That's it. Dalawang cup.
And the Kit Kat.
Mm-hmm. I showed it. That's it, guys. And then, kakain lang kami at matutulog kasi may pasok kami bukas ng maaga. See you and bye!
Wow.
See you in my next vlog.
Bye.
Bye!
Bye, everybody.
Bye. Bye, everybody! Bye, everybody!
Bye, everybody.
Gusto ko lang to guys i-flex sa inyo itong egg boiler ko. Ang cute. Pati yan, yung mga dumplings. Diyan ako nagbo-boil. Ayan. Sobrang cute niyan. Sobrang gamit na gamit to sa amin. Pag naglaga ka ng itlog, iwanan mo lang dyan. Kinabukasan, may boiled egg ka na. Tapos may dumplings ka, iwanan mo lang dyan. Kinabukasan, may luto ka ng dumplings. Tapos initin mo na lang. Tapos baunin mo. So ngayon guys, nag-boil ako ng dumplings. Wonton dumplings. Babaunin ko yan bukas. Cute na cute yan. Oh, binili ko yan sa T N T. I like that. And bye-bye na talaga guys. Good night.